Magandang umaga po sa inyo, Secretary Leonardo Montemayor.
Magandang umaga rin, kasamang Ted at DJ Chacha. Good morning to all of you.
Opo. Okay, yung pong grupo ng SINAG, yung kanilang legal counsel, nagsabi na po na kanilang pinag-aaralan na ngayon at pinaghahandaan ang posibleng pagdulog po sa Supreme Court. Kayo po sa FFF po, Ka Leonie, ano pong balak ninyo?
Opo, magkasama kami, Ted. So, SINAG, FFF, at several other groups, ay kami po ay magsasampa ng petisyon sa Korte Suprema po kung hindi sa darating na Huwebes, sa Biyernes po. Hihingi po kami na ipatigil ng Supreme Court yung pagpapatupad ng EO 62. So in effect, hingi po kami ng TRO.
Okay. Basically po, on what grounds po, Ka Leonie?
Ang basic ground will be Ted, yung hindi po nasunod yung legal na requirement na bago magkaroon ng tariff modifications, in this case tariff reduction, dapat meron pong karampatang public hearing o pandinig. That is normally done by the Tariff Commission.
Okay. Opo, kumbaga yung procedural due process, no ho?
Opo, at saka siyempre yung substantial arguments din namin, eh, yung inaasahan po ng EO 62 na yan daw ay magdudulot po ng relief sa ating consumers in the case in the form of lower prices sa palengke. Hindi po mangyayari yan at malaki rin po magiging masamang impact nito sa ating mga rice farmers.
Okay, sige po. And then, may nabanggit ang SINAG na pati ombudsman case daw eh pinag-aaralan. Totoo ho ba yun? Sa inyo pong panig?
Opo, kagaya ng sinabi ko kanina, Ted, ito yung napagkasunduan namin.
Oo. Okay.
Kahapon lamang, nag-meeting po kami at saka nag-press conference. So, in-announce na po namin, susunod po dyan sa pagsampa ng kaso sa Supreme Court, eh, kami rin po ay magsasampa ng kaso sa Ombudsman laban kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan at yung pong tatlong commissioner po ng Tariff Commission dahil hindi po sila sumusunod sa batas.
Okay. Opo. Sige. So, Ka Leonie, ano ho, eh, hindi ko lang ho alam kung kaya po ninyo itong ano ho, no, bigyan ng paliwanag. We will respect that kung hindi nyo ho ito masasagot ng tuwiran. Nagtataka lang kami, bakit kayong grupo, no, pati itong Broilers Association, lahat na po halos nagsasabi na una, humingi kayo ng due process, di kayo tinawag man lang daw ho dito, and then nagpanukala na wag namang sagarin hanggang 2028, etc. Pero despite your opposition, ba't pa rin kaya ito itinuloy ng Pangulong Marcos?
Well, siguro one or two kwan siguro ang aming haka-haka dyan. Yung una, very concerned si Presidente at saka yung ibang mga political leaders sa nagiging effect nitong kwan, patuloy na pagtaas ng ating kwan, principal food commodities, lalo na po yung bigas.
Mm, mm, mm,
So they want to find ways on how to reduce the burden sa lahat, lalo na sa consuming public.
mm, mm.
At marahil, ito yung sinubo sa kanila na abiso mula sa mga economic managers. Tapyasan yung taripa.
Okay.
I think the second major consideration dito, ito, sarili ko ng opinion to at opinion din ng ibang kasama namin, political ito eh. Ang election na will be next year. So, tapos the president will be, di ba magde-deliver po siya ng State of the Nation Address sa huling Lunes po ng Hulyo.
Mm.
So, they want to deliver some good news sa ating pong publiko.
Okay. Opo. Sir, di ho ba't nagkaroon kayo ng meeting with Secretary Recto? At naalala ko po, binanggit nga din natin sa ating huling usapan yung sulat nyo sa kanya, considering po itong napaka laking nawawala sa gobyerno sa importasyon, nagkwentada po ang FFF mismo dito. Meron na ho bang sinabi sa inyo si Secretary Recto?
Opo, ang nangyari dyan, Ted, kasi yung meeting namin kay Secretary Ralph Recto was June 13.
Mm.
Apparently, inatasan niya si Customs Commissioner Rubio na makipag-usap sa amin kasi nung June 19, nagkaroon po kami ng pagpupulong.
Mm.
Kasama ko rin sila Sendoso, si Ernie Ordonez po ng Alyansa Agrikultura.
Mm. Mm. Mm.
Nagpatawag kasi ng meeting si Commissioner Rubio dyan po sa kanyang tanggapan sa Bureau of Customs.
Mm.
At ang principal po pinag-usapan namin, ito po yung patuloy na undervaluation po ng halaga po ng mga inaangkat na, especially ng bigas.
Mm. Okay.
Kaya nagkasundo naman po kami kung ano yung mga dapat gawin. Magtutulungan kami para ma-address po yung problema na yan. Nung nag-report kami kay Secretary Recto noong June 13, ang sabi namin, estimate namin nawawala sa isang taon, mga 7 bilyong piso eh. Kasi kahit na yung tunay na presyo ng bigas sa world market eh $600 bawat metriko tonelada, dineclare po ng importer eh, uniform declaration po lahat eh $500.
Mm. Mm.
So nakaka-menos po sila ng malaki ng tariff kasi kung $100 po yung undervaluation, i-times 35% mo yan, yan ang katumbas na taripa po na nawawala sa ating pamahalaan.
Mm. Mm.
Na kung i-total po natin lahat yan sa isang taon, umaabot na po ng 7 bilyon.
Ah. Ah. Ano sabi ni Mr. Rubio?
Oh, very ano siya, very supportive siya. Ang problema talaga nila ay yung kasing sinusunod nating sistema po ng valuation by the customs. Ang tawag po diyan yung tawag dito, transactions value.
Mhm.
Kung ano yung dineklara ng importer na halaga ng kanyang shipment.
Yun na yun.
Tapos meron siyang papakitang mga invoices, mga resibo.
Mhm. Mhm.
In general, yun ang susundin na valuasyon ng inaangkat na produkto eh. Sang-ayon sa kwan daw, World Trade Organization Agreement at saka yung batas natin. Eh, ang problema rito, eh, yun nga, ang laki ng discrepancy o pagkakaiba ng $500 metric ton na dinideklara ng importer versus the international reference rate na 600.
<clears throat> Mhm.
So, <laughs> di ba?
So, opo.
Oh, so, anong gagawin?
Pero, opo.
Oh.
Pero Ka Leony, between us, kailangan pa bang turuan nyo si Commissioner John? Eh, di ba, alam naman nila yan.
Oh, ang sabi sa amin ni Commissioner eh, kung talaga, yung dapat meron tayong maipakita na kumbaga clear evidence na there is undervaluation.
Ah. Okay. Mm.
In fact, sabi niya sa amin, apat na beses na raw siyang sumulat sa Vietnamese government para kunin sa gobyerno po ng Vietnam yung kwan po, yung presyo at which the rice coming from Vietnam was sold.
Mm. Mm. Okay. Opo. Mm. Mm.
Kasi nasa gobyerno po ng Vietnam yung data na yan eh.
Okay. Opo.
Eh hanggang ngayon daw hindi siya sinasagot. <laughs> Sabi ni Commissioner Rubio.
Mm. Ah.
So wala silang pantapat na aktual na datos doon sa dinideklara po ng mga importer.
Mm. Mhm. Mm. Oh, sige po, hanggang dito lang po muna tayo.
<laughs> Opo.
Sige, sa makikibalita kami sa inyo, Ka Leony, ha, dito po sa inyo magiging galaw po at kilos para nga para pigilan itong pagpapatupad ng Executive Order 62. Opo.
Salamat. Actually, kung kami, press for time kami.
Mhm.
Kasi the effectivity of the EO for rice, 15 days lang eh.
Mm. Mm.
Eh, that is already July 6.
Mm.
Eh, hanggang kwan lang kami, maximum Biyernes na makapagsampa po kami ng kwan, petition.
Opo. At dapat nga po sana pakinggan po kayo agad, ano? Kasi Supreme Court kayo kaagad, di ho ba?
Opo, kasi urgent, very urgent yung case, saka national kwan po ito, national important.
Oh. Opo. Mm. Opo, yes sir. Sige, salamat po na marami, sir. Salamat po, Secretary. Thank you.
Wala pong anuman, Ted. Thank you again also.
Opo. Thank you. Si former DA Secretary Leonardo Montemayor.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.